Kabuwanan ko na ngayon kaya hindi na talaga ako mapakali sa mga ginagawa ko dito sa bahay. Lahat na lang parang gusto ko na lang gawin. Ewan ko ba kung ako lang talaga ang mami na ganito. Naglalaba at kahit ano na lang talaga maisip na pwedeng gawin sa bahay, ginagawa ko na. Mas lalo kasi tumitindi yung sakit kapag hindi ako nakagalaw, lalo na yung mga sa singit-singitan ko. Naku, napakasakit talaga lalo pag nakahiga ako. Kaya ang ginagawa ko na lang talaga, inaaliw-aliw ko yung sarili ko para hindi ko masyado ramdam yung sakit dito sa tiyan ko at sa balakang ko. Tapos ngayon naisipan ko naman dahil hindi kami pwedeng magtambay ng baby ko dito sa taas, kaya kailangan kong gumawa ng paraan dito sa baba namin. Kung alam nyo lang talaga yung papag na pinapatungan ko ngayon, dyan kami mamamahinga ng baby ko kapag lumabas na siya at ako yung gumawa niyan. Nilagyan ko lang to ng sapin dyan sa taas para hindi malalaglag yung mga alikabok. Dito talaga sa bahay namin, no choice talaga ako, dito talaga kami mamahinga ng baby ko sa baba. Sobrang init din kasi doon sa taas namin kaya no choice talaga dito kami sa baba. Itong papag na yan, ginawa ko yan nung nasa thirty-four weeks na pa lang ako, and ayan, magagamit ko talaga siya ngayon pag lumabas na si baby. And yes mga mi, matibay yan. Kahit kami ng partner ko, dyan kami minsan natutulog tuwing tanghali kapag day off niya. At ito pala yung itsura ng papag na to kapag malayo ka. Maaliwalas naman siya and yan, safe na safe kami ng baby dyan.